Hello Maywards, welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, it's pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba nagsimula ang career ni Maymay bilang isang singer, na kung saan ay hindi niya akalain talaga na makukuha niya ngayon ang sympathy ng ilan sa mga netizen. Dahil nga nung unang paglabas po ng album ni Maymay ay araw ng pandemic, inilabas nga ni Maymay Entrata ang kanyang Amakabogera na kung saan ay hindi niya akalain na nag-click ito sa buong mundo dahil nga pandemic noong araw na yun at hindi niya akalain na magugustuhan ito ng ilang mga netizen. Medyo kabado pa si Maymay nung inilabas niya ang kanyang music video na Amakabogera dahil nga ito ang kauna-unahan, kauna-unahan niyang album sa mundo ng showbiz, dahil nga alam po natin si Maymay isa siyang komedyante, uh, magaling umarte, magaling magpatawa, pero ito yung kauna-unahang album ni Maymay, ni Maymay ginawa, ang Amakabogera. Although kumakanta talaga si Maymay at meron din siyang ilan na mga kantang na inilabas noon, pero ito talaga ay kakaiba dahil nga Amakabogera, ang ibig sabihin solo artist na si Maymay. It's wala na siya sa love team. Kaya naman hindi niya akalain na mag-click ito at magugustuhan ito ng ilan sa ating mga netizen. At inilabas nga niya na noong araw ng pandemic ang Amakabogera at hindi niya akalain na kinakanta na rin ito ng ilan sa ating mga netizen. Nagtrending ito sa lahat ng social media at sinasayaw na rin ito sa TikTok at kahit saan man ay talagang pinag-uusapan ang kanyang Amakabogera. At nasundan agad ito ng uh, Pwede Di, Pwede Ba? Dahil nga it's nag-click ang una niyang album na ginawa at sinundan niya agad ito ng Pwede Ba? At nag-click rin ito lahat sa social media. At sinundan agad ito ng marami pang album gaya na lang ng Tiada Mahigugma at ito ngang huli ang kanyang Paradise na kung saan ay pinag-uusapan ito sa lahat ng social media. Noong February twenty ay anong January twenty ay inilabas ni Maymay Entrata ang kanyang album na Paradise. Makita natin dito sa trailer pa lang ay talagang kakaibang Maymay Entrata ang ating mapanood. At ito na nga ay inilabas na nga noong January twenty ang buong music video ni Maymay. Ayon pa dito Maymay, kinakabahan pa siya nito dahil nga baka hindi daw ito tangkilikin ng ilang mga netizen. Dahil ito ang kauna-unahan niyang kinantang English na kung saan alam naman po natin na talagang hindi nag-i-English si Maymay.
Pero dito nakitaan siya ng ilang mga netizen na napakagaling pala ni Maymay mag-Ingles dahil nga is talagang kuhang-kuha niya ang kiliti ng bawat Pilipino. At ngayon ay unti-unti na nga itong inilabas sa social media at unti-unti na rin itong sinasayaw ng ilan sa ating mga kabataan sa TikTok at sa Facebook na kung saan ay pinag-usapan ito sa lahat ng mga netizen. Ito na ngayon ang bagong album na inilabas ni Maymay at sigurado, sigurado po akong tatangkilikin ito ng bawat Pilipino dahil nga marami nagmamahal kay Maymay Entrata at sigurado, sigurado ako na mag-click ito at ito talaga ay, ay tatangkilikin ng ilan sa ating mga netizen. Yan lang po guys sa aking updates at kung meron po kayong comment, reaction at opinion sa video inyong napanood, pwede po kayo guys mag-comment po sa baba ng ating video na ito. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.